Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, kaliwa't kanang kilos protesta kaugnay sa maanomalyang flood control projects isinagawa ng iba't ibang grupo ngayong araw. Asawa ni Sarah Discaya na si Curlee, dadalo sa pagdinig ng Senado sa Lunes. Ex-Batangas District Engineer, pinasinungalingan ang panunuhol kay Congressman Leviste. Mambabatas, pumalag. Congressman Toby Tiangco, pinaratangan na may sariling insertions sa 2025 national budget. Bilang ng mga naapektuhan ng pinagsamang habagat at LPA, pumalo na sa higit 100,000 individual. At inflation rate muling bumilis sa 1.5% nitong Agosto.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, September 5, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kaliwa't kanang kilos protesta ang ikinasa ng iba't ibang grupo ngayong araw. Kaugnay pa rin yan sa maanomalyang flood control projects. May report si Brigada JIGO Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Muling sumugod sa St. Gerard Construction sa Pasig City ang grupong Akbayan para kalampagin at panagutin ang pamilya Discaya at ilan pang sangkot sa issue ng maanomalyang flood control projects. Ang ilan sa mga rallyista, nakakostume na pangmulto at may mukha ng ilang kontraktor gaya ni Sarah Discaya at Mark Alan Arevalo na sumisimbolo sa Ghost Project. Nanawagan din sila ng accountability laban sa mga politiko na sangkot sa maanomalyang proyekto. Bilang bahagi naman ng seguridad, Bantay sarado ng pulisya ang mga rallyista upang hindi na maulit pa ang nangyaring pambabato ng putik at pag-vandalize sa bahay ng mga Discaya. Ayon sa Pasig City Police, naging mapayapa naman ang isinagawang kilos protesta. Samantala, nagkaroon naman ng batuhan sa ikinasang kilos protesta ng iba't ibang grupo sa harap ng Kamara kasabay ng pagsalang sa budget briefing ng DPWH ngayong araw. Nagsimula ang tensyon nang mambato ang mga rallyista ng putik at pintura sa hanay ng mga pulis na nakapwesto sa South Gate ng Batasan Pambansa. Iginigiit ng mga rallyista na ibalik ang mga ninakaw sa taong bayan at panagutin ang lahat ng mga tiwali. Nakasentro ang kanilang protesta sa flood control issue at iba pang sinasabing anomalya sa DPWH. Ang ilan naman sa mga nagrally ay nakasalbabida dahil sa pagkalubog sa baha ng mga mamamayan na dulot ng umano'y korupsyon sa ahensya. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinag-aaralan na ng National Capital Region Police Office o NCRPO ang reklamong maaaring isampa laban sa grupo ng mga rallyista na nagprotesta sa St. Gerard Construction ng pamilya Discaya sa Pasig City. Maalalang namato ng putik at nagvandalize sa mga rallyista sa Discaya Compound kahapon. Ayon kay NCRPO Director Police Major General Anthony Aberin, pananatilihin ng pulisya ang maximum tolerance sa mga ganitong aktibidad pero hindi anya nila palalampasin kung aabot naman sa kaguluhan. Aniya, wala pang formal na reklamong isinasampa ang mga Discaya hinggil sa insidente pero patuloy na nakikipag-ugnayan sa kanila ang pulisya. Tukoy na rin ang mga leaders ng mga ito. Nagpaalala naman ang PNP na manatiling mahinahon sa gitna ng mga protesta laban sa umano'y maanomalyang flood control project.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, kinumpirma naman ni Attorney Cornelio Samaniego na sisipot sa ikatlong pagdinig ng Senado sa flood control projects ang kanyang kliyenteng si Curlee. Yan po yung asawa ni Sarah Discaya. Ito ay matapos siyang makasama sa mga pinadalhan ng subpoena ng mataas na kapulungan ng Kongreso. Ayon kay Samaniego, sabay na dadalo ang mag-asawa. Mababatid po na noong unang humarap si Sarah sa Senate hearing, hindi nito kasama ang kanyang mister. Magaganap naman ang pagdinig sa darating na September 8.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinabulaanan ni dating Batangas District Engineer Abelardo Calalo ang corruption charges na inihain ni Congressman Leandro Legarda Leviste sa kanyang counter affidavit sa Batangas Provincial Prosecutor Office. Ito ay sa gitna pa rin ng investigasyon sa maanomalyang flood control projects ng gobyerno. Giit nito, ang ibinabatong isyu ng panunuhol sa kanya ay mayroong political agenda. Samantala, sinagot naman ito ni Legarda. Aniya, tila inamin na ni Calalo na tumatanggap nga siya ng mga donasyon mula sa mga contractors. Para mapatunayan umanong hindi niya pinagtatakpan ang mga contractors, hinamon ng mambabatas ang district engineer na ilantad ang mga pangalan ng mga contractors at proponents ng mga proyekto na handa pa umanong magbigay ng suporta sa kanya.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Dahil nga po nasilip sa nakaraang budget hearing na mayroong mga flag projects sa ilalim po ng DPWH, si Senador Gatchalian iginiit na posibleng alisin na nila sa DPWH ang nasa 268 billion pesos na pondo para sa flood control at ilipat sa sektor ng edukasyon. Para sa kabuuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado si Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian na dismayado siya sa mga nagsilabasang flag project sa ilalim ng Department of Public Works and Highways. Ayon kay Gatchalian, inaasahan niya na kahit papaano ay naayos na raw sana ang budget para sa nasabing pondo bilang dumaan naman ito sa kamay ng Department of Budget and Management. Samantala, kung wala raw magiging pagbabago rito kahit na ayusin na ito ni na DPWH Secretary Vince Dizon at maging ni DBM Secretary Amenah Pangandaman, ay hindi naman daw magdadalawang isip ang senador na alisin na lang ang nasa 268 billion pesos na pondo para sa flood control project.
As it is right now, kung ganito yung magiging itsura ng budget, sigurado ako yung 270 billion ng DPWH flood control, tatanggalin namin yan. Ilalagay namin yan sa education para mabuo na yung 4% GDP sa education. Pero kung ibabalik nila ulit sa, diba, rini-review nila, so in-expect ko ibabalik sa amin yan through errata. I-re-review pa rin namin yan, titignan pa rin namin kasi we cannot just take it hook, line, and sinker. Pero kung maayos naman, diba, justified na, meron ng feasibility study, may detailed engineering na, wala na yung mga duplications, then potentially yung budget nila pwedeng ma-retain. No? So it really depends kung ano yung i-resubmit nila sa Senado.
Sa kabilang banda, ibinahagi ni Gatchalian sa Zoom interview kasama ang Senate Media na meron na rin silang inisyal na schedule para sa pagpapatuloy ng budget hearing.
Mga Hindi ko matandaan sa OVP, no? But next week is DBM on Tuesday and then OVP COMELEC on Wednesday. Tingin ko naman kung wala naman, traditionally itong mga offices na ito ay relative to the size of the budget, hindi naman ganun kalakihan. Like ang DBM is only 3 billion pesos. So compared to 6.7 trillion. So hindi naman sila ganung kalakihan. May mga policy questions lang, no? Kasi DBM, especially right now, alam mo naman nasa gitna siya nitong pag-uusap. So may mga policy question. But budget-wise, hindi naman ganun kalakihan.
Nagpaalala rin ang senador sa mga ahensya na ngayon pa lang ay ayusin na nga ang kanilang budget report para sa pagharap sa kanilang komite. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinaratangan ng isang kongresista si Navotas City Representative Toby Tiangco na nagsingit umano ng pondo para sa flood control sa kanyang distrito. Ang problema, ang mismong contractors umano na sangkot sa ghost at substandard projects ang ginawaran ng kontrata sa naturang lungsod. Kaya dapat daw ay linisin muna nito ang sariling bakuran. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinunyag ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. na mayroon umanong insertions si Navotas City Representative Toby Tiangco sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act. Ito ang naging depensa ni Garbin sa mga paratang ni Tiangco laban kay Representative Elizaldy Co kung saan mahigit 2 bilyong piso umano ang insertion sa 2025 budget. Sa panayam kay Garbin, sinabi nitong dapat unahin ni Tiangco na silipin ang kanyang sariling bakuran bago magturo ng iba. Batay kasi sa records, meron di umanong 529 million pesos na insertion si Tiangco para sa flood control project sa Navotas at ang kontrata ay iginawad sa mga kontraktor ng sinasabing ghost projects. Partikular na rito ang St. Timothy Construction Corporation para sa rehabilitasyon ng pumping station at Sims Construction Trading para sa pagtatayo ng flood mitigation structure. Ipinunto ni Garbin na dapat magpaliwanag si Tiangco kung bakit o paano nakapasok ang dalawang kontraktor sa kanyang distrito. Nagtataka rin umano si Garbin kung bakit hindi naman inusisa ni Tiangco ang dalawang kontraktor na nagkataon na naroon sa pagdinig ng Infracom at pagkakataon na sanang pagpaliwanagin. Nang matanong kung ano ang pinaghuhugutan ni Tiangco, sinabi ni Garbin na marahil dahil hindi ito nabigyan ng pagkakataon na maging pinuno ng House Appropriations Committee at hindi na iboto bilang Speaker ng Kamara. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagtungo naman po si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Visayas Region ngayong araw upang pangunahan ang iba't ibang aktibidad. Kabilang dito ang inaugurasyon ng isang irrigation project sa Calape, Bohol. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Hindi lang mga ghost project at palpak na flood control ang binibisita ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ngayong araw kasi, pinangunahan ng Pangulo ang inaugurasyon ng Kalunasan Small Reservoir Irrigation Project sa bayan ng Calape, Bohol. Layunin ng infrastruktura na matiyak ang sapat na patubig sa mahigit 300 ektaryang sakahan na pakikinabangan ng 400 magsasaka mula sa apat na barangay. Dahil sa bagong patubig, posible na ang tatlong beses na pagtatanim at pag-aani sa isang taon, bagay na inaasahang magpapataas ng kita ng mga magsasaka at magsusulong ng rice self-sufficiency. Ayon sa punong ehekutibo, kritikal ang patubig sa sektor ng agrikultura, kaya't patuloy anya ang pamahalaan sa pagpaparami ng irrigated lands at paggamit ng makabagong teknolohiya gaya ng solar-powered irrigation. Bukod sa pagpapalakas ng ani, may dagdag benepisyo rin ang proyekto bilang flood control at potensyal na tourist attraction para sa probinsya. May kabuuang halaga na 813 million ang proyekto na 97.94% ng kompleto at inaasahang matatapos sa darating na Nobyembre. Itinuturing ang Kalunasan Irrigation Project bilang mahalagang hakbang ng administrasyon para sa mas matatag na food security at mas maunlad na sektor ng agrikultura.
Alam naman po natin na basta't ang pinag-uusapan ay ang agrikultura, lalo na ang palay at bigas, ay ang pinakamahalaga ang patubig. Kaya't ito ang aming binibigyan talaga ng pansin para maparami natin ang irrigated lands dito sa buong Pilipinas. Dahil kung maalala ninyo, last year, nahirapan tayo dahil sa presyo ng bigas, at dahil sa maraming nang pangyayari dahil sa climate change, dahil sa international market, lahat, maraming dahilan. Kaya yun ang inuna namin. Para sa ating mga magsasaka ay gagawin namin ang lahat para tulungan kayo na yung production ninyo ay maging mas mataas at ang kita ninyo ay magiging mas mataas. At sa ating mga farmer beneficiaries, pagpatuloy nyo, alagaan nyo po ito, alagaan ninyo yung watershed. At nakakatiyak ako na makakakita kayo ng ani na napakaganda dahil meron na tayong patubig at may suporta na tayo galing sa Department of Agriculture.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, umabot na sa mahigit 100,000 na katao ang apektado ng pinagsamang habagat at low pressure area. Batay ho yan sa pinakahuling report ng NDRRMC. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada.
Umabot na sa mahigit 103,000 ang kabuang bilang ng mga individual na apektado ng habagat at nakalipas na low pressure area. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, galing ang mga apektadong individual sa 223 barangay sa National Capital Region, Regions 2, 3 at 6. Sa bilang ng mga individual na apektado, mahigit 1,000 sa mga ito ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers. Samantala, 10 lugar pa sa Central Luzon at Western Visayas ang nananatiling baha, habang may ilang kalsada rin sa rehiyon ang hindi pa passable sa mga motorista. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Muling bumilis po ang antas ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, tumaas po ang inflation rate sa 1.5% nitong Agosto. Mula po yan sa record low inflation na 0.9% noong Hulyo, ang pinakamabagal na inflation sa loob ng 6 na taon. Sa kabila nito, higit pa rin itong mabagal mula naman sa 3.3% inflation noong August 2024. Ang pangunahing dahilan ng mas mabilis na inflation ngayong Agosto ay ang pagtaas naman ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 0.9% inflation rate. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation ay ang electricity and fuel prices. Sa ngayon po, ang year-to-date average na inflation mula Enero hanggang Agosto ay nasa 1.7%.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, isang 18-year-old na buntis ang binawian ng buhay matapos maguhuan ng lupa ang kanyang bahay sa sitio Lipatan, Barangay Ginawang, Mankayan, Benguet. Kasunod huya ng sunod-sunod na pag-ulan sa lugar. Kinilala ang biktima bilang si Ivy Kate Dizon na 8 buwan nang nagdadalang tao. Ayon sa investigasyon, natrap si Dizon sa loob ng bahay habang natutulog. Tanging nanay ng biktima at mga kapatid lamang ang nakaligtas sa naturang landslide. Agad namang rumisponde ang Bureau of Fire Protection at Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa lugar. Nadala pa ho sa ospital si Kate pero idineklara na itong dead on arrival.
DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.